Nasira ang aking kamatis sa bagyo. Tingnan natin sa baba. Ang daming kalat. Ayan. Ayan sa playground niya ng ano dito sa loob ng aming compound. Ayan siya. Puro mga dahon. Mga, mga nangatanggal yan ng bagyo eh. Tapos, ikutin natin. Ito po ang aking linisin. Ayan. Binigyan ako ng trabaho ni Saola. Ayan. Lilinisin ko yung salamin kasi napakarumi. Yung ulan may dalang putik. Kaya yan. Ang kawawang katulong, lilis, linis-linis na. Dahil medyo lumiwanag na yan. Pero hindi pa rin siya talaga maganda ang panahon. Gawa nung ano, may kasunod na bagyo pa yan na mas malakas. Tinanggalan ko lang kasi napakapangit tignan. Ayan. Yung bang kung sa Bisaya pa, hinapaw. <laughs> Hinapaw. <laughs> Yung bang tinatanggalan lang ng konting ano, gawa ng pagka umano yan, pinabayaan masyadong malabo. Saka ng pinising. Tanggalan lang yung ano, yung maputik-putik. Sadyang ano lang yan, tubig. At saka, yan, pamunas. Basta malinis lang. Madaanan lang ng ano yung ano, yung salamin. Gawa nung napakarumi. Ayan. Tuloy lang ang trabaho. Dahil trabaho natin to. Yan. Walang ibang gagawa niyan kundi tayo. Kahit madilim-dilim pa ang panahon. Trabaho na. Kasi tawag dito, sinira niya yung kamatis ko. Tapos yung, yung ano, yung salamin, napakarumi. Ganyan. Kapag kay may, kapag uh, may bagyo kasi, ang ititira sa'yo, linisin. Ayan siya. Yan, tinanggalan ko ng ano yan, ng mga dahon na ano, dilaw na. Hindi siya natanggal ng bagyo. Tatanggalin ko na.
Lahat ng ano, lahat ng parte dito eh, marumi. Gawa ng ang ulan kasi may dalang putik. Tatalsik siya dun sa, sa ano, sa pader. Didiretso dito sa salamin. Yun. At saka yung gubat, magdadala, yung, yung bang ano, hangin, magdadala ng ano, magdadala ng putik. Gawa nung may ginagawang ano dyan sa malapit lang, may construction ano dyan. Kaya masyadong maalikabok dito. Ayan tuloy. Linis dito, linis doon. Ayan siya. Tanggalin ko muna yung mga talsik-talsik para hindi mano sa tsinelas. Ang hirap lang ng ano, bumagyo. Pero okay lang, kahit na bumagyo, kahit na naglinis, ang importante, walang damage dito. Eh nga lang, marumi. Yung mga halaman ko nga eh, puro ano eh. Yan, inaayos ko. Napakarumi nung nilag-, nilagyan niya, yung pinag-anuhan niya, pwestuhan. Kasi sa lakas ng hangin at saka yung ulan, sumiksik dun sa ilalim yung ano, yung marumi, yung mga basura. Hindi nila ng malakas na hangin. Ayan, linis-linis lang. Yun yung dingding. May mga putik-putik yan yung dingding. At yan, iayos ko yung paso. At gupitin ang lumang ano, dahon. Tanggalin na. At yung mga nanilaw na na dahon, yan, sinusungkit ko na para isang trabaho lang. Yan. Ilalagay ko na sa isang tabi. At pinaplano ko na yung ano, pinaplano ko na yung aking magandang kamatis. Yan, linis muna. Tanggalin muna yung ano, yung marumi. Kasi ano yan eh.
Mga talsik. Mga talsik na basura. Ayan na ang aking kamatis. Alam mo yung kamatis ko, napakataas na oh, ayun. Nilagyan ko nga na siya ng ano, yung ano ng panglinis, yung stick niya. Yan, napakataas na niya. Sinira lang ng bagyo. Yan. Wala siyang kawala sa bagyo eh. Inano siya. Hinampas ng todo. Yan. Lupaypay. Pero ano, magpapalit na lang ako ng bago. Magpapatubo uli ako ng ano, kamatis. Sana wala nang bagyong darating. Siguro ba nga ano ngayon? September. Tingnan ko sa October. Magpapatubo, magpapatubo uli ako ng kamatis. Kasi nung nakaraan nakabunga yung kamatis ko eh. Nung panahon hindi pa ako nag, ano, nag, kumukuha ng video. Ang daming bunga ng kamatis ko. Dito, dyan sa paso na yan. Tapos yung kasunod nun, yung ginawa ko yung ano, yung sili. O, di ba? Napaka, napakarami kaya nakuha ko doon sa sili. Marami akong nakuhang bunga doon. Tapos maraming beses akong nagulay yung dahon ng sili. Malaking pakinabang nun sa sili na yun. Ang gawin ko, gagawa uli ako ng kamatis, tatanim uli ako ng kamatis. Tapos pagkatapos ng kamatis, magtatanim uli ako ng sili. Kasi ano na lang, bibili ka na lang ng ano, papaya. May, may ano ka na, may tinulang manok ka na. Tapos bibili ako ng pakpak ng manok. Mm, may ulam na ako. Isang order nun, yung isang ilang pa, piraso ba yun? Tatlo. Tatlo ba yun? Apat. Apat na pakpak. Yan, lagyan ko ng papaya. At saka dahon ng kamatis. Ay, kamatis. Dahon ng sili. Yun. Solve. At ito naman ngayon ang linisin ko. Yan. Stainless kasi ito eh. Tapos nababad sa ulan. Ayan. Kailangan kuskusin para gumanda. Para bumalik yung, gan yung dating kagandahan ng stainless. Yan siya. Maraming salamat po sa inyong panonood dito sa aking paglilinis sa tira ni, ano, ni Saola ng bagyong dumaan. Ayan po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.